Para ma-educate tayo, okay? Para ma-educate po tayo, para po tayo'y makaiwas kung sakali po tayo malagay sa ganitong sitwasyon. Hindi ho natin pwedeng sabihin na kahit kailan hindi tayo malalagay sa ganyang sitwasyon. Hindi ho totoo yan. Baka lang kung hindi kayo, kamag-anak nyo, kaibigan nyo, o kaya isang tao na concern kayo. Okay? Lalong-lalo na pag kayo dumidiga, yun nanliligaw. Naku, magandang advantage ho yan. <laughs> Okay. Kamakailan lang ho, ang laki-laki ng balita na inaresto po itong si yung asawa ni Chito Miranda, si Neri Naig Miranda. Si Neri Naig Miranda. Di ba binabasahan ng Miranda rights yan? So si Neri Naig Miranda ay binasahan ng Miranda rights. Okay, joke lang yan. Okay. Meron nung 14 counts of violation of Securities and Regulation Code, SEC yan. At meron siyang tinatawag na estafa. Ha? Dalawang kaso yon. Isa lang yata ang kanyang napiyansahan, meron pang isa, syndicated estafa. Okay? Para mas maintindihan po natin ito, minabuti po namin na imbitahan po, siyempre, regular guest natin, dapat ito, baka bukas pa, pero sa sobrang laki ng balita, pag-usapan na natin, Financial Literacy Advocate si Mr. Armand Bengco. Sir Armand, magandang magandang araw.
Magandang magandang araw, Sir Dennis, at sa lahat ng ating tagapanood.
You're familiar with the case, no?
Yes po.
Kahit papaano naka-follow po tayo.
Opo. Yes.
Paano ang kanyang, pwede ba nating sabihin na maling nagawa or hindi lang niya alam or hindi siya aware na dapat na chinek niya o dapat na, kumbaga, kung pumasok siya sa mga ganyang negosyo dahil may mga negosyo yung mag-asawa eh.
Yes.
May mga restaurant sila, di ba? Meron pa nga sila sa Tagaytay na
Correct. Rest house.
ano ho yung latest na alam ninyo ngayon, Sir Armand?
Details about their specific case, wala. So I can only surmise o hulaan paano yung kaso o being familiar doon sa kinaso sa kanya ng SEC.
Okay. Okay.
Malamang meron silang mga negosyo na ang bawat negosyo na nakikita ng publiko, ang nagmamay-ari niyan korporasyon.
Korporasyon, ibig sabihin may maraming tao.
Korporasyon. Maaring ngayon may one-person corporation eh.
Okay.
Dati, nung wala pa yung one-person corporation, five, minimum of 5 up to 15, nagpo-form ng korporasyon.
Okay. Okay.
Incorporators ang tawag.
Oo. So ihiwalay muna natin yung mismong mga personality sila ni Naig.
Yes, oo.
Pag-usapan natin yung talagang setup ng isang negosyo. Okay.
May restaurant, barberya, o kung ano, amusement park, derm clinic, kasi parang nagreklamo derm clinic.
Okay. Oo. Derm Clinic, yes. Oo.
May korporasyon na may-ari yon. Yung korporasyon na yon, Ang birth certificate niya, kumukuha siya sa SEC, Securities and Exchange Commission. Kaya meron siyang SEC registration. Ano yun? Yun lang yung pagpapatunay na may tinayong korporasyon at itong korporasyon na to, ito ang negosyo at ito ang negosyo nila. Derm clinic, barberya, oo, rehistrado.
Parang ano, para siyang rehistrado. Rehistrado sa SEC. Oo.
Okay. So, nakalagay din doon sa SEC registration kung pwede or hindi magsolicit ng investment para sa korporasyon. Anong ibig ko sabihin? Ako, tsaka apat pa, may tinayo, ako at tatlo pa, nagtayo kami, nagkapital kami ng para sa negosyo.
Nag-invest.
Nag-invest kami, magtatayo kami ng derm clinic, halimbawa. Tigwa 1 million kami. Uy, Sir Dennis, gusto mo mag-invest din dito sa negosyo na to?
Okay.
Negosyo. So, nag-solicit na ako sa'yo ng investment. Sa batas, hanggang 18 persons and below, 18 persons, pwede kong gawin yon habang tinatayo ko yung kumpanya. Pwede akong mag-solicit ng investment.
Oo. So, ibig sabihin, sa isang korporasyon, pwedeng maging 18 yung may-ari.
Ang bumakas para magtayo ng korporasyon. Pwede.
Bumakas, ibig sabihin, mag-i-invest.
Yes, sir.
Okay.
Yan. Pag umabot ng 19 and above ang kukuhanan ko ng pera, dapat yung kumpanya, yung investment instrument, yung papel, at yung tao na nagsusolicit, dapat magpalisensya sa SEC.
Ah.
Yun yung sinasabing sa unang kaso niya, hindi siya lisensyado kumuha ng investment. So, ibig sabihin, I'm just guessing, so more than 19 people ang hiningan niya. Miski na yung hiningan mo, lahat kamag-anak mo, ha? Lahat kamag-anak mo. Dito kasi may nagreklamo. Private ano yan eh, private, na nag-usap, magkakakilala. Pag 19 and above, dapat irehistro mo yung kumpanya, yung investment instrument na inaalok mo sa loob ng kumpanya, at yung taong nagsusolicit. Di ba yung mga nag-aalok ng insurance o ng real estate, proud na proud silang sabihin, licensed real estate broker, licensed financial advisor.
Lagi yun, lagi. Lagi. Oo, license, oo.
Di ba? Kasi kumukuha ka nga ng lisensya basta nag-aalok ka. Ngayon, more than 19 ang inaalokan nila, di ba?
Oo.
So ito, malamang, number one, more than 19 people ang inalokan niya at hindi siya lisensyado, hindi license yung investment instrument nila, at hindi lisensyado yung korporasyon na sinabi nilang mag-i-invest. Mag-i-invest eh dun sa korporasyon nila. Ano yung estafa? Ah, by the way, doon sa pag Walang lisensya, mag-alok ng investment or security, tawag nila. Nakabail siya, nakabail. Pero meron siyang hindi nakabail, yung pangalawa, yung estafa.
Naka-bail na.
Ano yung estafa? Sa salitang Tagalog, panloloko.
Panloloko.
Ano kaya yung panloloko? Walang masyadong detalye. Ako, ang tingin ko, nag-alok siya ng investment. Sabi niya, halika mag-invest ka dito sa korporasyon. I am guessing lang po ah. Kikita ka rito, pangako ko, mga 10%
Ah.
a year. A year.
Sabagay, kung hindi mo siya papangakuan, baka hindi naman siya maglalagay.
Hindi po.
<laughs>
Kaya nga po, hindi dapat pinangako.
Hmm. Hindi.
Dapat projection or estimate lang.
Ah, okey. So, ang tawag doon ay projection.
Opo.
Oh, hindi sure na kikita, gano'n.
Iba po yung
Hindi siya
may projection or walang projection, pareho po walang sure. Wala pong sure na negosyo.
walang sure.
Wala pong sigurado sa mundo.
Oo, sa mundo, sa mundo. Oo, oo.
So, sinabi ko lang, magtatayo tayo ng barberya o derm clinic. Ang dami natin kakilala, ang dami mong kakilala.
Oo. Oo. Oo, oo.
Po-promote mo pa.
Oo.
Ako, pag ito po nag-promote, patay na. <laughs> Di ba? Dagsa, di ba?
Ah.
Kaya magnegosyo tayo.
Hmm.
Kayo ang mga paborito niyan eh, na mga inaalok.
Oo. Mga influencer, mga media people, mga ganyan.
Mag-invest tayo dito.
Hmm.
Di ba? Pahapyaw-pahapyaw mo lang, dami ng tatangkilik. Negosyo to. Tapos pinangakuan kita. Malamang to, kasi ganito ang benta, ganito ang gastusin, itong lalabas, o may 10% ka.
Oo.
Yung pera mo, guaranteed. Pag guaranteed, hindi po ibig sabihin sigurado, guaranteed means pinangakuan ka.
Mm.
So, basta ho nag-i-invest sa negosyo, hindi pwedeng magbigay ng pangako. You can only give projection or estimate. At pag projection at estimate, unlimited yun. Di ba? Meron tayong negosyo, pwedeng dumoble o 100%, di ba?
Tama. Tama. Tama, oo.
May inangkat tayo sa Vietnam, binenta natin dito ng doble.
Mm.
No, di 100% yun, di ba? Hindi yun, ay, ang laki, too good to be true, scam yan. Hindi.
Oo.
Meron kaming supplier, may buyer.
Oo. At saka yung iba may track record, eh, di ba?
Oh, may track record.
Yung iba yung ibang negosyo ko ganito nangyari dahil magaling ako humawak.
Yes.
So ang binebenta niya not actually the negosyo kundi yung galing niya sa paghawak.
Yes. Experience o market na hawak niya.
Experience, yes. Oo, oo.
But still, you cannot promise.
Promise. Oo.
Ako, tingin ko, may hindi niya ninakaw, tingin ko ha, hindi ko po alam yung details at hindi ko kilala sila Chito Miranda, pinapanood lang natin.
Oo.
Kumuha sila ng pera, hindi nila ninakaw.
Mm.
Ginamit nila sa negosyo, baka ang mali nila, una, hindi sila lisensyado dahil mahigit 19 na ang kinuhanan nila ng investment. At pag 19, kailangan lisensyado ka. Hindi sila lisensyado.
Mm.
Nakapag-bail siya ron. Pero dahil inalok niya siguro na may pangako, naghanap, nagreklamo, nagdemanda.
Naghanap. Oo.
Niloko mo ko.
Ah, oo. Dun pumasok yung estafa.
Yun po. <laughs> Yung estafa, malamang.
Ah, oo.
Yan.
Kasi nga kung Kung sinabi niya na, sa bagay, hindi naman natin alam kung ano pa yung ano, kung ano yung ipinangako or pinroject, pero still lumabas dun sa ikinaso, estafa.
Estafa na may simply panloloko na
Oo. Or kung ihiwalay na naman natin yung nangyaring kaso kay Neri Naig at saka kay Chito Miranda, sa madaling salita, pinangakuan.
pinangakuan
At sinabing ito mismo yung kikitain ninyo.
galing dun sa negosyo. Eh hindi po natin kaya at hindi dapat tayo nangangako na yung ibibigay nating kita o benepisyo, eh kaya nating pangakuan.
Oo.
Dahil yung kita, hindi mo rin naman kayang pangakuan eh.
Mhm.
Isa yun sa mga batas eh, or isa sa mga red flag na kagad na makikita nyo, paano mo mapapangako sa akin, eh galing kung may benta yung negosyo?
Mm.
Paano kung walang benta?
Mm.
Miski na kumikita na po sa nakaraang 2 dekada, tumataas ang presyo, gumaganda.
Mm. Mm.
Mayroon mga tawag nila, ano ba yun? Pandemic, biglang hinto, di ba?
Oo, oo, biglang
Meron biglang infrastructure project, yung tinayo mong restaurant, naging construction site. Hindi mo po walang kasiguraduhan eh.
oo, kumbaga or bumaha, <laughs> bumaha doon sa area na yon.
Bumaha.
Yun ho bang projection at saka yung pwedeng kitain na hindi naman pinapromise, yan ba'y nilalagay sa papel?
Yes po. Yes.
Nilalagay sa papel.
Pag minsan, ina-announce pa, di ba? Minsan stock market.
Oo.
Oh, bili ko kayong shares ng ganito, ng Eternal.
Ang projection ay ganito.
Oh, projection po nito, 7, 8% for 1 year.
Oo, oo. Pero walang promise na sakto ito yung kikitain.
Oo, opo, oo. Anong kagandahan?
Ah.
Baka isipin nila, ay, ayoko na mag-invest kasi hindi naman pala pinapangako.
Oo.
Ayoko na mag-invest. Ang kagandahan po ng hindi pinapangako at projection lang, pag binigyan ka ng projection na 8%, ibig sabihin nun, pwedeng mas mababa, pwede ring mas mataas.
Mm. Mm.
Kaya yung mga magagaling na kumpanya, sasabihin ko na, hindi sila nagsasponsor pa rito.
<laughs>
<laughs> Sasabihin na mag-invest kayo sa shares namin.
Oo. Oo.
Eh, projection namin, 8%, pero actual na binigay namin, 12. O di ba?
Ah, oo.
At ang history namin, yung lahat ng actual namin, laging mas mataas doon sa projection.
Oo.
Okay.
Track record saka performance.
Oo, yun yung ano.
Oo. Okay, sige. Kahit papaano yung naliwanagan tayo kahit papaano at na-educate tayo kahit paano. At pagka kayo nalagay sa ganyan, dahil ang alam, magkano ba yung mga, depende, no?
Depende po.
Sir Arman, ano? Pagka magkano yung i-invest mo, kahit maliit, kahit malaki, pwede, no?
Oo. Yes.
Oo, walang eksakto. Okay.